Kasamang Arman.
Hello?
Ayun, ma naimbag nga bigat yo, Senadora Imee Marcos, ni Rico John Datoy, kadwa tayo ni uh, Armand uh, Galang iti uh, Big Sound F M.
Hi.
Naimbag nga bigat, madam.
Yes, kasta met kenka, nalamin na bigat yo dita Baguio. Nako, Eric John and uh, also Armand, the Happy Panagbenga Festival. May hangover pa tayo.
Yes, ma'am. Oo.
Kumusta kayo dyan?
Ay, ito, mabuti po at kakatatapos lamang po nga ng Panagbenga Festival kagabi. Ano, at uh, ramdam naman po ang, uh, medyo ramdam na po ang init ng panahon. Eh, ito nga po, uh, total eh, napag-usapan na rin po namin <laughs> kanina ni uh, kasamang Arman ng init ng panahon. Ano, yung marami hong mga magsasaka, Senadora Imee, yung laging apektado kapag ka yung, yung tagtuyot, ano, dahil magsa-summer na ho, at maging yung sunod-sunod na mga bagyo pagkatapos ho ng summer season. Um, ang tanong ho ng mga kababayan natin, lalong-lalo na ho yung mga magsasaka, eh, ano po ang maitutulong ng isang uh, Senadora Imee Marcos pagdating ho dito?
Well, ito talaga malaking problema natin. Talagang hindi maintindihan ang klima.
Mm.
Ah, talagang uh, nung nakaraang taon, eh, talagang tagtuyot, nag-El Nino. Ngayon naman, Marso na, malamig pa dito sa Maynila, tapos sa ibang lugar.
Mm.
Ulan pa ng ulan sa Zambales, pati yung mangga, hilo na, hindi malaman kung bubunga o hindi.
Oo.
Ano ba yan? Kaya ito nga, ang unang-una, yung sinasabi ko, sana masigasig tayo sa pag-buyback, yung palay natin, pabagsak ng pabagsak ang presyo.
Mm.
Kinakabahan ako, pati yung kamatis, nako, ano ba, nasa eight pesos na lang yata sa amin, eh, kinakabahan talaga ako.
Opo.
Samantalang uh, yung sibuyas, ganun din, yung sibuyas na pula, abay uh, may sakit na nga dahil may harabas, nag-i-import pa.
Mm. Opo.
Kaya nagtataka ako, bakit sila nag-i-import samantalang bumabagsak ang presyo? Huwag tigilan muna yung import, unang-una.
Ayun nga, opo. Mm.
Bumili na, buy back na muna dito sa ating mga magsasakang naghihirap. Hindi naman kailangan ayuda ng ayuda. Eh, kung kailangan talaga, eh di tulungan natin. Pero ang mahalaga, bilhin yung ani, bilhin yung mga ani. Isipin natin na yun ang tulong talaga.
Mm.
Pero kapag binili yung ani, ang problema dyan, kinakailangan may processing tayo.
Mm.
Halimbawa, yung kamatis, aanhin yung kamatis na sobrang mura, eh kailangan meron tayong pang-puree or tomato paste para ito ay i-freezer na lamang at mabebenta sa maayos na presyo uh, sa September, ayan, pag October, ayan, kung meron tayong processing facilities at saka cold storage, matatago natin yan ng matagal na panahon.
Mm. Opo. Mm. Opo.
Hindi mapipilitan magbenta sa palugi. Nako talaga naman. Higit sa lahat, eh talagang uh, turuan natin at tulungan na uh, magtanim ng iba't iba pang kinakailangan. Ibig ko sabihin, for example, ano, yung ating mga igorot, uh, apayaw, yung ating mga ifugao dyan sa mga bundok, ang galing-galing magtanim sa bundok.
Mm. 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 Opo.
Yung hindi natin kaya tamnan, kaya nilang tamnan eh.
Oo, oo.
Pero dahil nga dito sa problema, nauuwi sila sa root crops, alam mo, sa cassava, sa uh, sa kamat, eh, sa kamote, sa gabi.
Gabi. Oo.
Eh lahat naman yan, ang problema, walang presyo.
Oo, oo.
Walang presyo sa palengke.
Mm.
Kaya sana mag-isip-isip tayo kung ano mabigay sa kanila, yung mga Hawaiian ginger, ayan, mataas ang presyo.
Mm.
Pag luya na, yung matabang luya na mapula, edi yun ang ibigay natin sa kanila at yung ibang root crops na talagang hinahanap.
Opo, opo. Mm.
Uh, tapos yung abono, alam naman natin, bumaba na yung presyo ng abono konti, medyo affordable na, pero mabigat pa rin.
Mm.
At higit sa lahat, alam naman natin ang krudo, ang gasolina, lahat ng gasoline products.
Opo, oo.
Ang balita pa, itong linggo naman, tataas na naman daw.
Mm.
Abay, uh, kawawa naman yung magsasaka natin. Kung maaari, isubsidize muna yung ating uh, pagbibigay ng krudo at uh, abono sa magsasaka. Luging-lugi na nga eh.
Mm, opo.
So palagay ko, yan ang importante. Pero sa long term, ah, sa long term, buhayin natin ang irigasyon. Kulang na kulang talaga yung irigasyon natin.
Ayan, oo. Opo.
Tapos buhayin natin yung smart farming. Kung may smart farming sa Baguio, smart traffic ba?
Mm.
Eh di dapat smart farming din, di ba?
Mm, opo.
Yung medyo, medyo may makinarya, may computer kung kailan at ano ang itatanim.
Ayun, oo. Opo, oo.
Pagkatapos may drone na tayo para nakikita yung mga bukid sa bundok. Dapat medyo high-tech na tayo. Hindi na tayo pwedeng ganito kasi matindi ang kalaban na klima.
Mm. Opo. Sa
So marami tayong dapat gawin, short term, medium term, and long term.
Opo.
Pagplanuhin natin ang agrikultura, huwag natin susukuan ang Filipino farmer.
Opo.
Pinapayaman lang natin ang Pakistani, Vietnamese farmer. Doon tayo bumibili.
Mm.
Hindi tayo bumibili dito sa atin eh.
Opo. Import na lang ng import.
Ang bira talaga.
Opo, ah, se se Senadora Imee, eh, yun na, napag-usapan po yung long term na kailangan computerized.
Tama, tama.
Mas inclined ho dito ang kabataan, 'di ba? Eh, ang ang problema ho ng mga farmers natin ngayon, yung mga anak ko, mga apo ko ayaw na magtanim. Eh, alang, ang alam po namin, meron po kayong Imee solusyon para ho dito sa ating mga kabataan na maengganyo pong pasukin yung sektor ho ng agrikultura.
Siyempre naman yung mga anak natin, nakikita na nalulugi yung tatay, nalulugi at uh, kuba na sa hirap si lolo.
Opo.
Paano naman maiengganyo yan sa agrikultura? Mahal nila ang bukid, gusto sila nila tuma- magtanim. Pero kailangan nila ng tulong.
Mm.
Para sa akin, Uh, meron ako yung Young Farmers Challenge na tinatawag.
Mm.
At dyan sa Cordillera, sa Central Luzon, ang dami kong winner, nakakatuwa sila. At saka kung ano-ano na-iimbento eh, na iba eh.
Oo. Mm.
Kasi kailangan iba na talaga yung agriculture natin, hindi tayo mapako sa sinaunang sistema.
Opo, opo.
Eh yung mga bata, mga high-tech na, halimbawa yung consolidation ng palay, online na, doon sila nagba-buy and sell, uh, B two B.
Opo. Mhm. Mm.
Pagkatapos, uh, hindi ka naiikot sa iba't ibang uh, farms, eh, gagawin mo na online. Tapos isang tuhog na lang yung truck para makatipid.
Ayun. Opo.
Tapos yung pagtimbang ng uh, baboy, may naka-imbentong bata, eh, linilaser na lang, hindi mo na ititimbang, hindi, hindi pa mahahawa sa A S F.
Aba.
Oo, yung bata sa Gensan, naka-laser ang pagtimbang.
Opo, oo. Mm.
Eh, nakakatuwa nga, eh, akala ko hindi totoo, eh, nakita ko, ang galing eh.
Ayun 'no.
Tapos yung iba, eh, talaga nakakapag-export na, nagulat naman ako. Kaya't uh, eto nga, yung isang bata din sa Gensan naman, abay, uh, uh, ganun.
Mm.
Uh, seaman siya dati, nakita niya na may vanilla pala. First time ko makarinig, nagtatanim ng vanilla at uh, ine-export ito.
Wow.
Kasi konti lang yung uh, kailangan mong lupa.
Mm.
Eh, yung mga bata naman, hindi pa nakakamana ng uh, lupa.
Opo, opo.
Abay, uh, nagtanim siya, high value cash crop na talaga at ine-export na.
Mm.
Katulad ng isa pang mga, yung iba pang nag-e-export naman ng kape na high quality coffee na nanalo sa abroad.
Opo.
So kailangan may bagong produkto, may bagong uh, distribution system, may bagong uh, market access at uh, talagang uh, matutulungan.
Opo.
May fifty thousand yung mga sumasaling individual at hundred thousand.
Mm.
Tinaasan na nga namin ang mga premyo, regional three hundred.
Opo.
Pero kung manalo ka sa national, uh, more than half a million.
Wow, oo.
Ito ay grant ha, hindi ito utang ha. Walang utang-utang ha.
Opo, grant ho ito. Ayun.
Oo, grant outright.
Mas maganda.
Talagang uh, uh, maganda eh. Kaya nga, tsaka tutulungan namin, may level up pa nga eh. May, may level up para yung D T I, yung D O S T, tumulong sa packaging, sa branding.
Mm. Opo. Ayun.
Ayun, kasi kung minsan magaling tayo mag-produce, lalo na sa norte, miski ano, kayang itanim.
Opo. Opo.
Hindi naman marunong magbenta, hindi marunong sa negosyo.
Ayun, oo.
Sa bookkeeping pa lang, mali-mali na yung ine-entry eh.
Mm.
Kaya kailangan turuan din.
Opo. Ayun.
Ayun.
Naku, ah, Senadora Imee, marami ho na alam naman ho ng karamihan ano, na tumatakbo po kayo bilang pagkasenador. Ano ho magiging priority ng isang Senadora Imee Marcos kapag kayo po ay nahalal muling magsilbi po sa ating bayan?
Well, uh, nasabi ko na siyempre sa agrikultura, nabigay na natin ang uh, ang mga titulo, ano, yung uh, mga agrarian reform farmers natin after fifty-two years, billion-billion ang utang nila sa Land Bank, sa D A R.
Mm. Mm.
Nabura na natin yan uh, dahil sa aking batas, nabigay natin ang titulo free of charge at uh, zero balance na, wala nang utang ang mga lolo natin na sila naman ang nagsasaka, eh, yung pala, yung mga Yung mga lupa, wala pa sa kanilang pangalan.
Mm, mm. Yun 'no.
Nasa pangalan na nila.
Opo, opo.
Ang problema, eh, talagang sinanla na yung mga, yung mga lupa, hindi pa nabibigay yung titulo sa pamilya.
Mm.
Alam naman natin yan dahil kulang nga sila.
Opo.
So tuloy-tuloy dapat ang tulong. Tuloy-tuloy. Yan lang ang uh, isang uh, sistema na talaga makakababa ng presyo ng pagkain.
Mm.
Hindi yung import ng import.
Mm.
Isa pa, yung minimum wage.
Opo.
Nako, kailangan aralin na yung minimum wage niya yan eh. Kasi kung tutuusin, sa Baguio, sa Ilocos Norte, mas mahal ang gasolina natin kaysa sa Maynila.
Mm.
Sa Palawan, ang gasolina, eighty-eight kada litro.
Opo, opo. Mm.
Di hamak na mas mahal.
Opo.
Eh bakit ang ating minimum wage nasa four hundred, five hundred lamang, sa Manila nasa six forty?
Mm. Opo.
Di ko maintindihan. Dapat pantay-pantay. Walang iwanan eh.
Hmm.
Parehas rin tayo naghihirap sa mahal na bilihin.
Opo.
Abay, uh, dapat parehas rin ang sweldo. So yun ang isang gusto kong ma- magawa.
Mm.
Isa pa, eto nga, yung sinasabi na pantawid, ano? Yung pantawid pamilya, memorize na natin yan, yung sa four P's, ano?
Opo, oo. Opo, four P's, opo.
Pero gusto ka, gusto ko magkaroon ng pantawid na para sa, sa lahat ng nahihirap.
Mm.
Ibig sabihin, for example, naumpisahan ko na yan eh.
Opo.
Yung, uh, yung ating mga matatanda, yung ating P W D, yung ating solo parents, at saka yung hindi na makapaghanap buhay, yung ibang magsasaka natin, mangingisda, ang hina-hina talaga ng kita.
Mm. Opo.
Yun, eh dapat tulungan na natin ng pantawid, hindi yung ayuda na maglilimos ka, hindi mo alam kung kailan darating.
Mm.
Eh mahirap yun, tapos uh, hindi na hindi na tuloy na isasatupad yung trabaho kasi nag-iintay na lang. Hindi naman maganda yun.
Mm.
Gawin natin na parang pantawid.
Mm.
Kapag isang uh, matanda, naumpisahan na natin sa seniors, na bibigyan na natin isang libo kada buwan ang ating mga pobreng mga senior.
Opo.
Gawin din natin yan para sa P W D, para sa solo parent, at para sa mga sektor naghihirap.
Opo.
Pati na rin yung libreng libing. Naku talaga naman, kapapasala ng batas ng libreng libing.
Mm.
Isipin mo, eh, hindi pa na, hindi pa na popondohan.
Opo.
Pondohan na natin yan, pati yung sa ospital, kasi yung ospital din natin, sana magkaroon ng specialist hospitals para hindi na itinatakbo sa Maynila.
Mm.
Doon sa mga lumang ospital ng nanay ko pa, Philippine Heart Center, T B Center, Lung Center.
Mm. Philippine Heart Center, opo.
Di ba tinatakbo pa?
Mm.
Eh, lalong nagiging mahal. Eh, susu-, i-, susugurin mo pa sa Manila. Eh, bakit hindi magtayo na lamang sa iba't ibang rehiyon?
Opo.
Region three, ayan, Region na uh, two or sa C A R, sa Cordillera.
Mm. Opo.
Ang dami naman natin magandang ospital.
Mm.
Palawakin na lang natin yung specialization. Tapos, itumbok sa, sa ating um, S U C, may mga College of Medicine tayo para sigurado tayo may doktor, may nurse, para kompletos recados kaagad-agad.
Mm. Mm.
So yan ang gusto ko talaga mangyari dahil uh, masyadong mahirap itong nangyayari sa atin.
Ayun. Mm. Kasi opo.
Kaya palagay ko, deserve naman natin yan.
Opo, oo.
Deserve naman natin ang deserve sa Senado.
Ayan, at uh, ang, uh, ang ating mga kababayan, eh, tinitingala po kayo sa inyong mga Imee Solusyon na Senadora, ano? At uh, good luck po sa inyo. Alam po namin na ngayon pong araw na to, marami pa ho kayong iikutan, Senadora, pero kami po ay nagpapasalamat sa Vanguard Radio Network at pinaunlakan niyo po kami ng kumustahan ngayong araw na ito. Ma'am, yung uh, inyong mensahe na lang po siguro sa ating po mga nanonood sa Facebook Live at ganoon na rin po sa mga nakikinig po.
Oo. Nako, unang-una gusto ko sabihin, Happy Women's Month ang lahat ng kababaihan.
Yun. Mm.
Eto, eto na yung uh, Marso. Kanayon nyo uh, laglagipen, bayat dagiti panubok ti biyag, addan latal solusyon. Tapno malasatan tayo amin, dagitoy ti tunggal karit, ken parikot, addaan ti solusyon. Nako, ay mi solusyon. Ket gaputa, may may saklae nga kandidato nga Ilocano, agtitinulong tayo kumamanen apo, numero talopulo ket siyam kadagiti balo tayo. Marcos idi, Marcos ita, Marcos latta. Imee iti, Imee ita, Imee latta. <laughs> Ayan.
Alright. Kapag Happy Monday, Senadora Imee Marcos.
Happy Monday!
Agyaman kami apo ken uh, kanayon kagaluad apo.
Yes, happy Women's!
Okay, thank you very much. Senadora Imee Marcos, mga kaibigan, live na live ho sa Vanguard Radio na Network. Kasamang uh, Arman at uh, ayun na nga, uh, nakasama natin si Senadora Imee.